Isa na namang tanong ang gumugulo sa isipan ng sambayanang Pilipino. Ang pagkwestiyon ba sa legalidad ng Independent Commission for Infrastructure o ICI ay isang tunay na hakbang tungo sa pagpapanatili ng konstitusyonal na kaayusan o isa na namang paraan upang maantala ang hustisya at mapigilan ang investigasyon sa kontrobersyal na flood control scandal? Magiging katulad ba ito ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte na hanggang ngayon ay tila natabunan ng mga teknikalidad sa Korte Suprema? Sa harap ng mga katanungang ito, isang guro na nagngangalang John Barry Tayam ang naglakas loob na hamunin ang Malacañang sa Korte Suprema. Sa kanyang petisyon, hiniling niya na ideklarang unconstitutional o labag sa saligang batas ang Executive Order Number. Siya ang lumikha ng ICI. Sa kanyang mga pahayag, sinabi ni Tayam, "Ang prayer ko naman dito ay bigyan nila ng ruling kung valid ba. Kasi ang issue na ni-raise ko dito, unconstitutional ba yung EO 74 ni President Bongbong Marcos?" Sa kanyang 22 pahinang petisyon, hiniling ni Tayam sa Korte Suprema na linawin kung may legal na batayan at saklaw ng autoridad ang naturang komisyon. Ang ICI na nilikha ng Pangulo ay may tungkuling mag-imbestiga sa mga irregularidad sa flood control projects, isang isyong bilyon-bilyong piso ang sangkot at pinaniniwalaang may kaugnayan sa ilang opisyal ng gobyerno. Ngunit ayon sa mga legal na eksperto, walang malinaw na probisyon sa konstitusyon na nagbibigay kapangyarihan sa Pangulo na bumuo ng isang independent commission na may quasi-judicial powers. Kaya ngayong araw, sumulat na mismo ang Korte Suprema sa Malacañang. Sa liham na ipinadala, tinanong ng kataas-taasang hukuman kung bakit bumuo ang Pangulo ng ICI gayong wala ito sa konstitusyon. Binibigyan ngayon ng Korte Suprema ng pagkakataon ang Malacañang na ipaliwanag ang legal na basehan ng Executive Order numero. Siya ay naglabas din ng resolusyon ang Korte Suprema na sila lamang at tanging sila lamang ang may kapangyarihang bumuo ng isang special court o natatanging hukuman na may mandato na mag-imbestiga sa mga kasong tulad ng flood control scandal. Ayon sa nasabing resolusyon, anumang uri ng investigasyon o paglilitis sa mga personalidad na sangkot sa ganitong uri ng kaso ay dapat dumaan sa korte, hindi sa isang komisyong nilikha ng sangay ehekutibo.
Kung gayon, makikita nating nagbabanggaan ngayon ang dalawang sangay ng pamahalaan, ang ehekutibo at ang hudikatura, sa tanong kung sino ba talaga ang may tunay na kapangyarihan na mag-imbestiga at magpataw ng pananagutan. Ang Malacañang sa pagtatanggol nito ay naniniwalang kailangan ang ICI upang mapabilis ang pag-usad ng imbestigasyon at maipakita sa publiko na seryoso ang gobyerno laban sa katiwalian. Ngunit ayon sa mga kritiko, ang hakbang na ito ay tila isang paglabag sa prinsipyo ng separation of powers, isang hakbang na maaaring magbukas ng pinto sa abuso ng kapangyarihan. Habang nagpapatuloy ang legal na usapin na ito, umaalingawngaw naman ang boses ni Representative Jude Acidre na nagpahayag ng pagkadismaya sa kabagalan ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon sa kanya, ang tunay na nadehado rito ay ang taumbayan. Dahil sa mga teknikal na isyung tulad ng nakabinbing kaso sa Korte Suprema, lalo lamang nadedelay ang paghahanap ng katotohanan tungkol sa paggamit ng confidential funds, isang isyung matagal nang dapat nasagot. Ngayon, muling nabubuhay ang tanong. Ang mga ganitong legal na hamon ba ay bahagi lamang ng normal na proseso ng checks and balances o isa na namang paraan upang pigilan ang hustisya? Dahil kung muling mapatigil ang imbestigasyon, maaaring maantala na naman ang pananagutan ng mga opisyal na sangkot sa flood control scandal, mga opisyal na dapat sana ay maharap na sa ombudsman upang managot. Hindi ito ang unang pagkakataon na hinamon ang isang komisyong nilikha ng Pangulo. Noong nakaraan, sa ilalim ng ibang administrasyon, ilang independent commissions din ang binuo, tulad ng sa panahon ni Pangulong Corazon Aquino at maging ni Pangulong Ferdinand Marcos Sr. na kalaunan ay idineklarang unconstitutional ng Korte Suprema. Ang kasaysayan ay tila nauulit at ngayon ay nasa kamay ng kataas-taasang hukuman kung paano ito tatapusin. Ang tanong, ito ba ay hakbang tungo sa legalidad at transparency o isa na namang yugto ng pagpapabagal sa hustisya? Habang nakabinbin ang sagot ng Malacañang, nag-aabang ang sambayanan sapagkat kung mapawalang bisa ang ICI, maaaring magbago ang takbo ng buong flood control scandal investigation. Kung nagustuhan ninyo ang ating malalim na pagsusuri at komentaryo sa isyung ito, paki-like at paki-share po ang video. Ibahagi ang inyong saloobin sa comment section. At sa mga bago nating manonood, maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik. Muli, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.